Magandang araw po sa lahat ng ating manonood. Welcome pong muli sa aming munting backyard para sa isa na namang episode.
Balik ka ng lingin.
Ang unang parte ng video ay ang pagpapakain sa rasyon sa hapon nang magpasya na kaming i-flush out ang nana. Nagkaroon kasi siya ng bukol sa gilid na makikita sa inyong screen. Bago po siya nanganak ay meron na po ito. Hinayaan na muna namin dahil matigas pa ang loob ng bukol, kaya pinalipas na lang at gagawin ang pagtanggal pagkatapos niyang manganak. Bibigyan na po namin ng pansin ngayon, parang hinog na ang bukol at baka hindi siya komportable dahil masakit, malalaki na rin naman ang kanyang mga biik.
Siya buslot. Naraon nagdako na siya. Wa man nakaya gud sa kuan.
Ang mga nakikita naman ninyo na mga itim sa kanyang balat ay used engine oil lamang, dahil tinutuka ang kanyang balat ng mga uwak kaya nagkakasugat. Ipinahid ang engine oil sa balat na may sugat para hindi apiling ang mga ito sa mga uwak. Tama po ang narinig ninyo, ang mga sugat ay gawa ng mga uwak. Kapag walang tao kasi dito ay nagpiesta ang mga salot, mabuti na lang at hindi sa mga biik.
Nana gud niya guys. Pangaon na pud sa kuan no. Daghan sa gusto.
One eternity later.
Kinabukasan ng umaga ay gagawin na po namin na ipalabas ang nana. May mga nakahandang gamit na kami dito para sa nasabing proseso, pasintabi lang po sa lahat. Subukan na muna naming tusukin gamit ang pinakamalaking karayom ng injection baka sakaling may palabas.
Di man mo gawas.
Nakailang tusok na at sinubukang higupin o e-aspirate gamit ang injection pero mukhang sticky na yata o hindi malabnaw ang nana, kahit pisilin ay ayaw pa rin, ibang paraan naman ang aming subukan sa ilang saglit. Ang mas maganda po nito ay yung surgical scalpel sana, pero dahil wala kami ay blade na lang muna, siguraduhin lang na malinis para hindi magka-impeksyon ang sugat.
Mukhang nasa balat lang yata ang pagkahiwa, at magalaw din ang inahin, kailangan medyo mas malalim pa ng konti at uulitin naman, maliit lang po ang gawing hiwa, sapat lang na makalabas ang nana sa loob. Medyo nagagalit na rin ang inahin dahil masakit, hahanap lang po kami ng timing, doon pa rin sa nagawang hiwa para isang sugat lang. Ingat lang dahil nagagalit na si Mama Pig, naka third attempt na po sa paghiwa. Tingnan po ninyo may lumabas ng nana, kailangan ipalabas natin lahat para mawala ang kirot na nararamdaman ng alaga, pisilin lang para lumabas. Kaya po pala hindi lumabas sa tusok ng karayom dahil hindi na malabnaw, medyo sticky na at kailangan gamitan ng blade para mas makalabas. Pagkatapos naman nito ay bibigyan namin ng amoxicillin powder for 3 days o higit pa kung kinakailangan para hindi maimpeksyon ang sugat, maaari rin ang mga antibacterial injection, depende na po kung anong available sa inyo. Malalaman natin kapag wala ng nana dahil dugo na ang lumalabas, kailangan rin nating linisin ang sugat.
Burot ko burot na ko.
Linisin na muna ang mga nahulog sa sahig baka makain ng kanyang mga biik.
Sinisiguro lang na wala nang natirang nana sa loob para hindi pagmulan ng impeksyon. Linisin na ang sugat gamit ang alcohol at iodine para hindi lapitan ng mga langaw at magka-impeksyon.
Uy. Wala na siya kabutuhan.
Ang inyong natunghayan ay based lamang sa aming pamamaraan at experiences bilang backyard raiser. Maaaring hindi angkop ang aming pamamaraan sa ibang mga nag-aalaga. Dito na po magtatapos ang aking video. Sana ay inyong nagustuhan at may nakuhang mga simpleng kaalaman sa aking munting ibinahagi. Hanggang sa muli, daghang salamat sa inyong oras sa panunood at happy farming po mga kaibigan.